So, mainit na hapon mga kapigmate. So, may tanong dito na sasagutin tayo galing sa isa nating subscriber sa YouTube channel na vlog na kaibahan ng paglalandi ng dumalaga at ng inahin. So, ang nagtanong po sa atin ay shoutout nga pala kay Sir Violanesirioa 2623. So, siya po yung nagtatanong. So, ang tanong po niya mga kapigmate ay, "Hi boss, ask ko lang po, mga 4 na buwan na sa akin yung dumalaga ko. Mag 5 months na siya since birth mula kahapon, ang ingay-ingay niya. Tapos magana po ari niya. Pangalawang araw na po ngayon, ganun pa rin po. Tapos pag ihi niya, may puti na lumalabas. Senyales na po ba ito ng paglalandi ng dumalaga ko? Salamat po." <clears throat> So, isa-isay natin mga kapigmate ha. So, shoutout sa sir. So, ang ganda ng tanong mo. Kaya lang, ito, para na rin to sa mga baguhan mga kapigmate. 5 months old mga kapigmate, pwede na bang maglandi ang baboy? Yes, 5 months old mga kapigmate, pwede na. So, sa 5 months old mga kapigmate ng baboy, so, <laughs> ang makikita nyo lang sign dito na paglalandi ng baboy or dumalaga, 1 to 3 days pamumula ng ari. So, yun lang. Wala na kayong ibang mapapansin doon. Pamumula lang po. Ah, sorry. Pamumula at konting pamamaga. So, yun. 5 months old, meron pong ganyan. Pero, yung sinabi ni Sir na maingay. Ang ingay-ingay na po niya. So, wala pong ganon. So, hindi po yun, walang 5 months old na baboy since birth. Pag naglandi ay nag-iingay na. So, wala po. Tapos, pag ihi niya, may puti na lumalabas, senyales sa baboy na paglalandi. So mga kapigmate, bigyan ko lang kayo ng tips sa nalabas sa ari ng baboy. Kung ang baboy nyo ay naglalandi na, hindi po yan sumasabay sa ihi. Lumalabas po yung similya ng baboy mga kapigmate. Kung naglalandi ng baboy, pag ito'y nakahiga or nakatayo o basta't hindi siya bagong ihi. Kasi mga kapigmate, yung similya, yung sabihin natin, yung discharge ng nyo, pag umihi siya, nadadala yun ng ihi. Pero, pag nadala yun ng ihi, wala po kayo makikitang sign na, may likido na bumagsak doon sa pinag-ihian ng baboy nyo mga kapigmate. Dito sa sinabi ni Sir na sumasabay daw sa ihi ng baboy na puti. So, sa pagkakasabi niyang ito mga kapigmate, hindi po ito discharge o hindi po yan sign na naglalandi na yung baboy nyo. O, sabihin na natin, 5 months old, naglalandi po talaga. Tapos yung Yung sobrang ingay, so tingin ko hindi po yan. Kasi mga kapigmate, ang pag-iingay ng baboy, nangyayari po yan 7 to 8 months old since birth ng baboy, pangalawa or pangatlong landi ng baboy. Pero sa unang landi, tapos 5 months old nag-iingay ng baboy, negative po, hindi po yan naglalandi. So iba po ang nakikita ni sir at iba siguro may dahilan kung bakit nag-iingay lagi yung baboy niya. Tapos may puti-puting discharge. Doon sa puti-puting discharge na lumalabas sa ari ng baboy, sumasabi sa ihi ng baboy mga pigmate, diyan ko na-realize na hindi po paglalandi yung ano ng baboy niya. So mga pigmate, kagaya na sinabi ko kanina, ihi niya may lumalabas na puti. Yan po mga kapigmate ay dehydration. Pag may discharge ang baboy mga kapigmate, malagkit po yun. Saka makikita nyo lang yun pag hindi po siya nasabay talaga sa ihi. Hindi po. Hindi po siya yung kung kailan umiihi, nakikita nyo may lumalabas na puti. Hindi po mga kapigmate. Kaya masasabi ko dito kay sir na sinasabi niya, ang baboy nyo po sir ay hindi po naglalandi. May UTI po yan. O sabihin na natin UTI sa tao. So sa baboy, may ano po yan. Kalimitan nangyayari yan, dehydration, dahil po sa tubigan nyo. Try nyo check sir yung tubigan nyo, tubigan ng baboy nyo. Baka yung tubigan nyo nabibilad sa araw, o baka yung hose ng tubigan nyo, ng supply nyo, nabibilad sa araw, tapos bago pa dumating sa mga baboy nyo, pag ininom niya sa tanghaling tapat, mainit. So nabibilad. So yun po, kalimitan po pag ganun ang nangyayari, yung mga nakabilad yung tubigan or nakabilad yung hose o yung supply ng tubig nakabilad o mismong baboy mga kapigmate nakabilad. Ganyan po ang nangyayari sa baboy. Pag umiihi, may kasabay na puti. Tapos, ang ganyan mga kapigmate, kahit anong klaseng gamot ang gawin nyo, hindi po yan mawawala hanggat hindi nyo inalam kung bakit nagkakaganon yung baboy nyo. Kailangan nyo munang alamin ang dahilan bago nyo gamutin. So, sa tip ko lang mga kapigmate, sir, para sa ito ha. Ang tip ko lang sa'yo para matigil yung napapansin mo dyan sa baboy mo, check mo yung mga tubigan nyo. Kung nasa labas, try mo ipasok, try mo itago sa araw. Kung hindi mo na magawa ng paraan, try mo takpan. Sabihin natin balutan ng mga styrofoam, yung mga tela, balutan mo para hindi nainitan. Kung baboy mo naman ang nasa labas ng kulungan niya o nasa Yung baboy mo ano, nakalabas, sabi natin nakabilad sa arawan, ipasok mo yung hindi po siya naarawan. Lalo na mga kapigmate, ang hybrid na baboy. Mahina po yan sa araw mga kapigmate. Pag binilad nyo, talagang dehydration ang abutin yan. So tingin ko sa ano doon, yung pag-iingay na tas na magana yung ari ng baboy, malala na yun mga kapigmate, dehydration na inaabot ng baboy nyo. Baka infection na ang mangyari dyan. Bago mo gamutin mga kapigmate, ganyan kasi dapat antibiotic ang bibigay dyan. Pero sa akin mga kapigmate, makita mo lang yung ano, yung pinagsisimula ng problema ng baboy nyo. Kunwari yung hose o kaya yung tubigan, makita mo lang yon kung yun talagang problema, itago mo lang. Okay na yon. Tapos maglalagay ka lang ng electrolyte sa tubigan niya. So okay na yun kahit hindi ka na mag-inject ng antibiotic. So electrolyte lang para mawala yung pagka-dehydrate ng baboy. Tapos yung tubig ng baboy natin kailangan malamig naman po. So sabihin natin na hindi naman pala lagyan ng yelo. Yung sabihin natin na hindi po bilad sa araw. So yun lang mga kapigmate. Sana po nagets nyo ang sinabi ko at sana may natutunan kayo. Maraming salamat. Yun lang. Ito nga po pala ulit si Janjerry Alto ng All About Pig Learning.